Bali, may tanong dito si M-Games. Sabi ni M-Games, ah, saan pwede mag-apply ng Cafgu? No? M-Games, bali para madali kang uh, makamonitor or makapasok sa pag-apply ng Cafgu, ay pumunta ka po sa pinakamalapit na detachment, ha? At saka kung nandun ka na sa detachment, uh, uh, magtanong ka kay uh, or tanong or puntahan mo si detachment commander, ano? Kasi uh, si detachment commander, siya yung uh, nakakaalam kung may kuta. May kuta ng Cafgu kasi yung uh, from division to brigade, uh, brigade to battalion ng uh, Delta Company, ay dinidisseminate yan na uh, may kuta, may kuta ngayong taon or next next month or uh, next week, ganon. Uh, ipinapaabot yan kay detachment commander para si detachment commander ang uh, mag-recruit kung uh, saang uh, barangay o saang lugar o saan uh, municipality uh, sila magre-recruit, ano? Kaya mas pala, mas mainam kung uh, puntahan mo si detachment commander ng uh, pinakamalapit na detachment sa inyong lugar. Uh, at ang uh, pangalawa, may tanong dito si Junald Nadiri, Nadira, no? Junald Nadira, no? At sabi niya, ask ko lang po kung pwede ba mag-apply ng Cafgu kahit thirty years old na. Uh, oo, pwedeng pwede. Uh, hanggat uh, kaya mo yung training, ano, uh, ng uh, Cafgu, ay pwede ka pong mag, ka pong mag-apply ng uh, Cafgu. Pwedeng pwede yan. Kalakasan pa yan, thirty years old, batang-bata pa yan. Kahit fifty years old, pataas, basta kaya yung uh, uh, training, ano? Uh, pwede po tayong mag-apply ng Cafgu. Uh, dito naman uh, kay uh, tanong naman ni Rico Entero, ano? Sabi niya, paano sir pag tapos na po ako sa B M T, ano? B M T. Siguro uh, R O T C to, siguro di ko alam kung anong uh, basic uh, military training yung uh, kuha niya. B M T is a basic military training. Di na po ba iti-training ulit? Kahit uh, uh, nagkapag-undergo ka na ng B M T, uh, Rico Entero, ano? Uh, mag, pag nag-apply ka po ng uh, Cafgu, ay magti-training ka pa ulit, no? Magti-training ka pa rin, ano? Kasi iba yung uh, training na uh, napasukan mo, sakali uh, graduate, uh, graduated kayo ng R O T C, Advanced or Basic, uh, iba din yung uh, training, uh, iba yung training uh, sa CAFGU, no? Kaya mag-undergo ka pa rin ng uh, Uh, ng uh, training dun uh, sa CAFGU pag nag-apply po kayo.
B M T.
Kasi nga, nga sample, uh, CAFGU. Tapos, uh, within eight years in service is uh, may separation pay na kasi yun. Sample, uh, nagpa-separated ka na. Tapos, uh, balak mo pa rin, balak mo naman ulit uh, mag, uh, pumasok ng CAFGU o bumalik sa serbisyo bilang isang CAFGU. Ay uh, kahit, kahit nakapagserbisyo ka na ng eight years at na uh, ano ka naman ulit, nababalik ka, mag, magbaback to zero ka na naman, uh, magte-training ka na naman ulit ng uh, B M T, ano?
B M T. Hmm.
So, di ko alam kung anong B M T yung sinasabi mo, or R O T C or uh, CAFGU. Basta yon, magte-training ka pa rin, ano? Uh,